Yan.
Okay. Okay.
Yan yung aking itanim na lemongrass. Yung dalawa gumawa ng project. Stand ng painting. Yan yung aming bahay kubo. Yan yung aming aso. Yan. Buhay na ang aking lemongrass. Pero hindi mataba. Ito yung aking malunggay. Yan, buhay na. Doon. Ito, hindi. Yan. Yan. Lilinisan ko yung aking itatanim na lemongrass. Ito. Yan, binunot diretso yung puno.
Kable.
Tapos binigay sa akin. Kasi itanim ko daw. Kaya hinati. Inuunti-unti ko.
Kana, okay na na.
Yan.
Okay na na lang.
Yan ang ilang puno to. Marami.
Ini ko.
Yan.
Na maglansang sa ta. Unya na ito. Di ay kari may ato adjuston lansangan sa kari.
Tapos nagsiga ako. Yan. Ayan guys.
Ugni dire di.
Pag may itinanim, may aanihin. Natanggal ko yung mga lanta na. Yung mga dahon na nasira. Nalalanta. Yan. Tapos putulan sa dulo. At ito ang itanim. Tapos sigaan yung dulo ng pinuputol na lemongrass. Ayan.
Ayan. Basta na.
Ayan.
Nga, okay na na. Kuan ta na bi. Kuan ta na. Kamu sa. Okay na. Ano na? Okay na.
Hindi kasi mataba yung puno nung nagbigay sa akin kaya kinuha niya lahat, binunot. Tapos siparit-siparit ko. Yan.
Okay na. Sa. Dire stand sa. Kasi ito yung kuan nga stand diya. Gamay dako. Ha?
Kasali kayo sa aking vlog.
Kani dari biyo. Gahi kayo na lansangan. Parehas na sa mong naong gahi. <laughs> Kani lang biya.
Oh, mubarog pa na sa mong kuan.
<laughs> Babaro pa sa lagay. <laughs> Ah, kari lang. Kari lang lang. Ano? Oh, ano lang. Oh. Kari lang. Ano ba?
Mamayang hapon, itanim ko to.
Oh. Okay kayo. Oh, kana ayaw na lubag. Parehas na kalubag kasi mong ilong.
Ay, hinaway.
<laughs> Gahi, piring isa lang ay. Kari lang ay. Kani lang. Ako na lang no. Ah, kani. Kani lang lang. Hindi ko na.
Tanim lang natin itong ilang itanim. Para may aanihin tayo. Pag maglechon si Silme o di may tanglad na siya. Siya.
Yan na, sa kuri.
May lemongrass.
Mo na main stand.
Dire.
Tanim lang natin to ng itanim sa lupa.
Kuang pre.
Wala ayo. Kami na imino.
Gabsan sa ganin ako kay dili pa sulado.
Maganda marami. Kung hindi mabuhay yung iba, di yung iba mabuhay.
Tatawa ra na og dili na lapad.
Yan, tapos ko na rin ko ito mamayang hapon.
Ana ana. Kihan man. Ana nao ko nimo.
Yan o. Mamayang hapon, yung aking mga aso nandun. Yan, thank you for watching. Thank you for watching. Bye-bye.